Okay. Ano ko i-share sa inyo para katawanan kayo. <laughs> While ako naglingkod dire, nagtanaw sa mga bata nga nagsayaw. Naay na ngayo. "Vanes! Unsa man te? Maningil ko sa imong utang." "Ha? Kanus-a ko nangutang sa imong ate? Mga 3 na ka semana gikan karon. Patay kadugay naman ato. Wala mo ko'y utang nga gikuha sa imo ate. O katugong kuan, wala kay sinsilyo. Nya wala mo ko namingil sa imo kay wala pa man kay sweldo ato." Ha? Katawanan kay siya ay. Nakatawa jud kong ante. Oh, ha? Mao ba? Oh, kanus-a pa ko nangutang? Wala mo ko'y utang nimo ba? Murag nabayran naman gud to. Ni ana dayon siya oh. "Ay uno. Nabayaran man da ito nimo no." Na, nya karon. Naulaw na dayon ko pinalive. Siya nga, "Hala, nabayaran man da ito nimo." "Ute, wa mo jud ko'y utang nimo magkuha. Wala mo ko'y utang. Gibayaran man ta ka atong nagkuha ko. Wa jud ko kadumdum nga nagkuha ko, nangutang ko sa imuha." Ana siya. Pala utang man pud gud ko no. Oto. Oo na to. Ulo na dayon kong pinalive. Pero okay ra ante. Kung makitaan man nimo ni nga video, okay ra jud kaayo. Nalingaw, nakatawa ko sa imuhang kuan. Imuhang pinalive nga pag ani diri sa balay. <laughs> Nakatawa ko sa imuha. Na ingana magid ng mga negosyante, gid ka maulaw maningil. <laughs>